Siyempre, nandito ang ating ah, resident expert na love expert natin na si Doc Camille Garcia.
<laughs>
Doc, hello, hello! Welcome po ulit dito sa MatchMade.
Hi, hi. Good afternoon, everyone. Good afternoon, D J and George. Saludo ako sa pagiging martir mo.
Grabe, di ba, Doc?
<laughs> Hindi ko kaya.
Ibang level, tinataboy na eh.
<laughs> Oo nga eh.
<laughs>
Sobra-sobra. Alam mo, ah, just to give you an idea, bakit back burner, no? Sabi, sabi, ano ba yun? The, ah, bagong term ba yun or lumang term?
Mhm.
Ah, basically, di ba, pag alam niyo yung isang um, gas stove or yung four burner, di ba? Meron tayong four burner gas stove or four burner na oven. So, one, two, three, four.
Yes.
So, back, yung dito, ang tawag dyan, syempre front burner. Tapos yung nasa likod nun, back burner. Halimbawa, niluluto mo siya, tapos ngayon, ay, hindi na siya importante, ilalagay siya sa likod.
Mhm.
Tapos, yung kung ano importante, yun yung pina-prioritize ng isang cook or ng isang chef. So, ganun din yung relationship.
Mhm.
May time na sinasabi natin na, ah, ito yung talagang gusto niya. Pero palaging naghahanap ng backup itong tao ito. So, sometimes, kailangan natin pagdating sa ganyang pagkakataon, medyo magaling tayong, ah, makiramdam. Kasi, alam mo, tayo, pag naging back burner ka, iniisip mo, nandun yung desire na potential eh, baka sakasakali eh. Pero hindi ka sigurado.
Mhm.
Remember, napaka-highly communicative ng mga taong ito. Meaning to say, chika-chika palagi sa'yo, pero it doesn't mean na exclusively committed siya sa'yo.
Mhm.
So, yun yung nakakalungkot dito kasi bakit ka nila palaging kinakausap or bakit palaging sinasabi, sige na, ikaw na pa, ano, kunyari tayo, ganto-ganto.
Mm.
Um, tatandaan mo, George, ha, yung mga ganito, pa-, pwedeng yung sabihin na natin, they, they seek emotional or financial help or pina-, uh, s-, uh, even sexual needs, pero hindi ikaw yung priority. You are being used and you are not being loved.
Yes.
So tatandaan mo, pagdating sa ganito, may mga pagkakataon talaga na hindi natin maaalis na there are some people, it's for their convenience. Hindi yung ikaw yung priority. At pagdating sa ganyan, ako napansin ko nung sinabi mo nga na nangyari nung birthday mo yan. So, it, it can possibly become yung tinatawag nating seasonal depression. May mga tao kasi na kung kailan, bawa, kung kailan break up ng kung birthday nila or kung kailan, dun nila maaalala and it keeps on coming back.
Mhm.
So, dapat siguro kung aabot tayo sa bagong relasyon ngayon or kung biglang mag-isip ka na ready na ako, isipin mo na tanggalin mo muna yung sitwasyon na baka mamaya maging option na naman ako.